Hi mga kabayan! Nandito na naman ako, si Sarah ng Helsinki, Finland. Interesting ang ating topic ngayon. Pero bago ang lahat, gusto kong magtanong muna sa inyo. Kayo ba ay nandito na sa Finland? Meron ba kayong legal or valid residence permit o di naman kaya ay Finnish citizen na? Meron ba kayong naiwang mga anak doon sa Pilipinas na gusto nyong kunin din at dito na manirahan para magkakasama kayo? At ang panghuling katanungan ay, nag-e-enjoy ba kayo dito sa Finland? Kahit ano pa man ang inyong trabaho, masaya ba kayo na namumuhay dito sa Finland? Yan ang mga katanungan na kung ang inyong sagot ay lahat oo, para sa inyo ang video na to. Bilang isang magulang, gusto natin yung may ayos ang kondisyon ng ating mga anak. Yung pag-aaral nila, at pagkatapos ng pag-aaral, ano yung mga susunod. Kaya nga, karamihan sa atin nandito, kahit nag-iisa, para lang matustusan ang kanilang mga pag-aaral doon sa Pilipinas. Kaya, ang ginagawa natin, pagka-receive natin ng sweldo, nagpapadala tayo kagad doon para meron silang pantustos sa kanilang edukasyon, allowance, pang-araw-araw, damit o uniform, mga school supplies, bayad sa mga projects, ang dami, ang dami nating iniisip. Kaya naman, yung karamihan ng mga magulang dito na nasa Pilipinas pa rin ang mga anak, talaga naman tinitipid nila ang sarili nila sa pagkain, sa pagbili ng mga damit at kung ano-ano pa. Pinipigil nila ang sarili nila para sa ganon makaipon at may maipadala sa pamilya. Pero alam nyo ba na mas mainam kung makakahanap kayo ng legal na paraan para ang inyong mga anak na nasa Pilipinas ay maidala nyo na rin, kumbaga mapunta nyo na rin dito sa Finland at manirahan na kasama kayo. Mas bata silang kunin nyo, mas mainam para sa iyo na magulang at sa inyong mga anak din. For several reasons. Una sa lahat, I'm sure alam nyo na na ang edukasyon dito mula pagkabata at kahit nasa pagtanda ay libre. Basta meron kayong residence permit. Hindi nyo na nga kailangan maghintay na maging citizen kayo. Residence permit lang na type A. Entitled na kayo at ang inyong mga anak para sa libreng edukasyon. Libre ang lunch nila. Araw-araw, pinagluluto sila ng mga warm meals. Kung vegetarian sila, meron ding karampatang vegetarian dishes na pwede nilang piliin. Kung allergic sila, for instance sa nuts, Sabihin lang ng magulang sa school at sila na ang bahalang mag-asikaso doon sa kanyang special food na laging nakaantabay sa kanila every lunch during school days. Bukod sa lunch, libre rin po ang transportation using yung tinatawag namin na public bus card. At least dito sa Helsinki, ganun ang ginagawa. Imagine niyo, kung libre ang edukasyon dito at makukuha nyo ang inyong anak, wala na kayong papadala doon na pantustos sa tuition fees, sa miscellaneous fees, sa uniform, sa libro, computer or tablet. Sa panahon ngayon, kailangan na talaga yun ng mga estudyante kahit pa sa Pilipinas. At yung mga special projects, field trips, etc. Hindi nyo na kailangan isipin yon. Dahil dito, libre lahat. Lahat ng nabanggit ko. Ang punto ko lang dito sa portion na to ay wala kayong iintindihin bilang magulang sa pang-araw-araw ng inyong mga anak maliban sa isa lang. Siguraduhin na ang inyong anak ay papasok sa eskwela o ihahatid sundo nyo kung sila naman ay maliliit. Yun lang po, wala kayong kailangang intindihin na naku, walang makakain, walang baon, walang pangbus ang aking anak. Siguro dapat hindi na muna siya pumasok. Wala po tayong ganong problema dito. Bukod sa libreng edukasyon, entitled pa ang bawat bata hanggang sa edad na 17 anyos sa student support. Ito ay nanggagaling sa equivalent ng SSS natin. Ang tawag namin dito or natin dito ay Kela. So, i-deposito nila yung automatic, merong specific date of the month na papasok yon sa inyong mga bank account. At ang pinaka-exciting dito ay oras na tumungtong ang isang bata sa edad na 18 anyos, dito nakapag-aral ng ilang taon, sila po ay pwede nang mag-apply ng Finnish citizenship. 18 years old po, hindi kailangang suportado or sponsor ng magulang para lang makapag-apply sila ng Finnish citizenship. At ang sabi ko nga, kung dito sila nag-aral ng mahabang panahon, siguradong maa-approve yon. Dahil kung dito sila nag-aral, yung Finnish language skill nila mataas na, kaya hindi na nila kailangan mag-test pa nung tinatawag para sa adult na YKI test. Kaya critical po na ang unang-una nyong tanungin sa isip nyo ay, Kung kayo ba ay masaya dito sa pamumuhay nyo sa Finland. Yung bang hindi kayo nagsisisi na napunta kayo dito at ganito ang trabaho nyo. Meron kasi akong mga naririnig na nalulungkot o nagsisisi kung bakit napadpad sila dito sa Finland. Although, aminado naman sila na iba yung haharapin nilang trabaho pagdating dito, pero hindi matanggap na ganun kalaki ang diperensya ng kanilang pamumuhay at ang kanilang trabaho or empleyo dun sa Pilipinas at dito sa Finland. So kung andun kayo sa punto na yon na either undecided pa or talagang ayaw nyo na at gusto nyo bumalik, ang payo ko lang po, huwag nyo munang kunin ang inyong mga anak. Kailangan mag-umpisa sa inyo. Pagka gusto nyo na dito, pag minahal nyo na ang bansa, naintindihan nyo na yung mga proseso, pwede nyo nang iplano at pagsikapang mabuti na makuha ang mga bata. At again, ang sa akin, mas maaga nyo silang makuha, mas mainam para sa buong pamilya. Makikinabang po kayo talaga, makakatipid pa. Hanggang dito na lang po. Bye-bye! Mwah!